Isang araw, may dalawang bago pa lamang na magkasintahan. Nasa loob ng kwarto ang dalawa habang nanonood ng Netflix habang magkayakap, at maya-maya pa ay hinipo ng lalaki ang legs ni G F. Napaigtad naman si G F sabay sabi sa kanyang B F na, "Oops! Psalm one twenty-six." Bigla namang napatigil ang B F at napatingin sa babae ng tilabay nalulungkot sabay sabing, "Sorry babe." Tumayo bigla ang lalaki sabay punta ng kusina at kumuha na lamang ng pagkain doon upang mawala ang hiya na kanyang nararamdaman. Makalipas ang ilang oras ay natapos na sila sa kanilang panonood at nagpaalam na din ang lalaki na uuwi na ito. Pagkalabas ng lalaki sa pintuan ay dali-dali na itong sumakay sa kanyang motor at nang makarating na ito sa kanilang bahay ay binuklat nito agad ang Bible ng kayang nanay at tinignan kung ano ang Psalm one twenty-six nang hinabigla ang lalaki nang makita niya ang nakasulat dito, "Go higher and find glory."